Lakip sa nagnegatibo sa surprise random drug testing ang bus driver nga si Carlo Flores. Sa 6 ka tuig isip public utility vehicle driver, naanda na usab niya nga dunay mga surprise drug testing sa mga public transport terminal.
Okay lang, ma'am, para sa safety sa pasahero kag sa safety man namon. Oh, ma'am, every peak season, December, Holy Week.
Bisan pa man ang konduktor nga si Polimar Rejas usa sab sa gidrug test. Sumala kaniya nga pamaagi lamang kini aron ipakita nga legal ug walay dautan silang ginabuhat sa trabaho.
Okay magyapon na kay safety man na sa pasahero o safety para pod sa mua kay akis kay kami wala man mi na nagagamit ana, at least makabalo pod sila nga legal ba, fair play tanan.
Kay para maano na to ang mga drivers kung okay ba sila, kung ang para sa pag ano safety sa mga tao.
Maayo man ang ginahimo nila para madetect pod og mabalaan nato nga ang ginasakyan na nato okay o walay kuan ba, kanang layo ta sa madisgrasya.
Mukabat usab sa 163 ka PUV driver ug konduktor ang giilawom sa surprise drug testing sa Koronadal ug General Santos City. Wala usab bisan usa ang nagpositibo kanila.
Confiscate nato until such time nga mag-submit sila og specimen. Initially, mag-conduct ang atong team og screening dito po sa ilang mga urine specimen. And kapag ka clear na ang driver, so naa tay ginabutang na sticker para makagawas sila, no, kay naa may nagabantay sa mga exit points sa atong mga terminal.
Kung duna man magpositibo, masuspindi matud pa ang ilahang driver's license ug i-refer una sila sa Philippine Drug Enforcement Agency nga kinahanglan mo undergo og rehabilitation.
Dili man nga dakpon dayon unless kung siguro kung second offense yan na, kay sa under section 15 sa 9165, pag second offense sa drug use, imprisonment man na siya, no.
Ang gikabuhat nga Oplan Harabas ilawom sa Republic Act 10586 kon Anti-Drunk and Drug Driving Act of 2013. Dugang pa sa PDEA 12 nga bisan niaging Semana Santa, wala usab nagpositibo sa surprise drug testing sa mga public transport terminal sa GenSan ug Koronadal City. InTheHeartOfChangingLives, kini si Brigada Liza Labajo sa Brigada News GenSan, Brigada News.